Hindi naman totoo yun. <laughs> Hindi.
Hindi ka naniniwala?
Hindi, um, siguro po, ah, sila po nakadiscover ngayon na gano'n. Kasi first time ko po makagawa ng ganitong movie na seryoso po. Lagi na lang akong, di ba? Actually, stepping stone ko lang naman po ito. Gusto ko talaga ah, maging action star tapos, ah, old, ah, yun nga.
Why not?
Kaya pala naka Tony Ferrer look ka ngayon, ah.
<laughs> Ayun po, isa pa.
Opo. Gusto ko yung bangs mo. Ang ganda. Sige po.
Isa pa, ah, ah, na, na ano mo ba, na, na, na nangarap ka ba o naisip mo rin ba na someday maging isang Piolo Pascual?
Po, sige. Ay, opo, oh, bakit naman po hindi? Sobrang, ah, eto po, idol ko. Gusto ko rin po magkaroon ng Turks balang araw. <laughs> Ah, ah,
Pati ang abs, ah.
opo, yung abs, sobra. Sobra. Eh, yun po yung una siguro yung Turks. Tapos yung abs, tsaka, tsaka na lang, kaya ko naman yun eh.
Shawarma pa more. <laughs>
Yes. Opo. Si Kuya P J, idol ko yung bata pa po ako sobra. Kasama na po siya talaga.
Kay Piolo sa kay, kay Direk Joyce. Direk, sa P-, P J, na, napanood niyo na yung ano, yung movie mo, ah, ng buo?
Um, nakakasawa na nga eh.
<laughs>
<laughs> Wala pa ako napil- napanood, napanood na pelikula ko more than uh, how many times I've seen this film. From the time na nag-edit si Direk Rushes pa lang hanggang sa hanggang sa ngayon.
Oo.
So we've seen, of course, a uh, premiere sa Japan and we had the U P premiere and yun nga, mas, ito na yung pelikula na mas pinakamaraming beses ko napanood sa tanang buhay ko.
Oo nga pala.
<laughs>
Ano yung naging dating sa inyo, ah, ng movie at saka of course ng, ah, ni Alex at saka ni Empoy?
Well, uh, Uh, me kasi, uh, first of all, I'm a film lover. I love to watch films. I love to uh, get into a story and really, you know, get affected by the character's journey. So, plus yung bonus pa na it was shot abroad. So, bago yung love team, bago yung, uh, yung, yung, yung story. Uh, ang sarap lang niyang panoorin. Walang pretensions, wala siyang uh, pinapatunayan. So I guess as a as a producer, uh, ang sarap ng pakiramdam na nakagawa ka na ng isang pelikula na uh, disente and pwede natin ipagmalaki. Yeah.
Ikaw, Direk Joyce, ano yung naging dating sa'yo at, ah, satisfied ka doon sa naging product?
Hmm. Ah, script pa lang po talaga. Ah, konti lang po yung ano, parang kami ni Erickson, Piolo, tsaka ako. Pag nag-green light po ng, ng project, first draft, usually, like Kimidora one, first draft, ano na yun, good na yun. So first draft ni Direk Sig, talaga go na kagad yung ano. So, tapos nung nabuo ni Direk yung buong pelikula, Sobrang proud ako na ano, na ito yung ano ng Spring Films na at para sana kung ah, kung kumita siya or kung ano man yung ma- ma-achieve niya na success, ito yung path na gagawin namin para sa industriya. Parang
Kay Direk Sigrid. Direk Sigrid, ano, ah, syempre ano, galing ka sa mga, ano, yung mga bigatin yung tema na movies, di ba? At saka yung award-winning din yung mga movies mo. Um, ano yung naging epekto sa'yo nito? Ah, kumbaga ano yung ano, ah, ah, um, parang ano ba siya, welcome break dun sa mga ah, nakaraang ginawa mong movies?
Ah, oo nga 'no. Ang bibigat nga ng mga ibang tema nung yung past two ko, yung Huling Chacha ni Anita at saka yung Lorna.
Iba, oo. Lorna.
Pero siguro yung siguro kung may common dema- denominator dito sa tatlo is love story pa rin siya. And this ti- kasi yung yung Chacha, it's about women, different faces of women, pero may love story pa rin siya. Yung Lorna, love story pa rin ng sixty years old. This time, love story pa rin siya ng mga millennials. So, <laughs> so yan, ng mga millennials naman. Pero yun yung common de- denominator niya, lahat sila love story. And this time, gusto ko lang gumawa ng, ng light movie naman na, um, yun, na madaling maintindihan ng mga tao and pero may sinasabi pa rin. So like for Kita Kita, meron pa ring it's about perception of people. So meron pa rin ganon.
Last na lang kay Alex. In real life, Alex, ah, magkakagusto o ah, magkakaroon ka ba ng jowa na katulad ng isang Empoy?
Alam niyo kung hindi naman siya late araw-araw sa shoot namin, baka na-in love ako. Kaso talagang hindi. Charot. Hindi, ako pa ba? Um, siguro pag nakita naman yung history ng boyfriends ko, iba-iba naman ang mga itsura. Hindi talaga ako... History, siguro mga tatlong books yon. Mm-mm, simula nung ano. Wala na rin pagbanggitin. Iba, <laughs> iba-iba naman itsura. Hindi ako tumitingin. Yung last ko, ngayon ko lang aminin, pero para wala nang gulo, Piolo Pascual, pero two months lang kami. Ayun. Sorry, inamin ko na ha. Baka ma-boost lang yung career ko ng konti. <laughs> Ano naman, parang hindi ako naniniwala na tumitingin sa itsura dapat. Ako ang tinitingnan ko talaga, brain. As in, nai-inlove ako sa brain ng isang tao. Tsaka sa puso, ganyan. Hindi pwede talaga si Empoy.
So malabo daw talaga.
Malabo. Malabo, malabo, malabo. Sorry, Empoy ah.
Ayun, thank you. Good luck sa movie.
Thank, thank you, Glenn. Our next question will come from